So ayan guys, sa magandang hapon. So tayo'y walang ulam. Subalit may malakas na ulan sa laot. At medyo malakas ang hangin dito sa amin ngayon guys. Pero try natin magbira-bira doon sa ating payaw. So ayan, napakagandang beach at ang laki ng hibas ngayon mga kaibigan. Ang ganda ng beach dito sa amin, no? Napakalapad ng buhangin at napakalinis. So ayan na nga, tayo ilolangoy hanggang doon sa may bangka natin na yan. At tayo ay pupunta doon sa ating payaw. Magbira-bira tayo guys. Kung anong mga isda ang mahuli natin, yun ay ating uulamin mamaya. Sana bigyan tayo ng huli o ng biyaya ng dagat. So medyo malalaki ang alon guys, oh. Malalaki ng gulong. Ayan oh, lalaki. Pero kaya natin labasan yan guys. Wow! Woo! Ha! Bilisan natin kay maabutan tayo ng malalaking alon. Oh! Lalangoy lang tayo. Pupunta doon sa bangka. Dito natin ilalagay yung huli natin kung mayroon man tayong mahuli. Mamaya. Suotin natin ang ating yapak para hindi tayo hirapan maglangoy. Yan. Okay. Para mabilis ang ating paglangoy. Oh. Yan. Langoy tayo. Alright, malapit na tayo, malapit na. Malapit na tayo dito sa bangka na ginagamit natin na Michael Jones. Ayan. Akyat tayo. Pero mataas. Mataas ang ating bangka. Akyat. Kaya ka natin umakyat. Yeah. Yeah. Ah. Kaya. Right, yan guys, ang dami. Daming huli oh. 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 May malaki pa. Ha. Galunggong. May galunggong. Laglag. Yan ang ulan guys oh, subasko. Malakas yan subasko na yan ah. <laughs> Mabilis. Nagaipo-ipo ah.
Huli natin itong mga huli natin. Yan na naman, huli na naman. Alright, yan na naman guys. Alright, dami. Ikot-ikot lang natin sa paa natin yan para hindi magumon. Hinihila lang yan guys, para mapinga sa kanyang bunganga. Oh. Yan oh. Kaso lang yan ang malakas na subas ko. Ulan. Malakas yata yan ah. Okay. Gumon pa. Arya. So ayan guys, andito tayo sa ating payaw ngayon. Tayo ay magbira-bira. Try natin kung mayroon tayong mahuli na pangulam. So wala tayong ulam guys, kahapon pa tayo walang ulam. So ilang araw na rin tayo walang laot. Sana bigyan tayo ngayon guys. Makahuli tayo kahit na anong isda, basta mayroon tayong pangulam. So yun, shoutout sa ating lahat ng viewers dyan. Unang laglag natin, sana mayroong kumain o mahuli. Aroy, wala. Uy, meron. Alright, meron guys. Meron. Unang hulog. Ilang piraso. Ayan oh. Oh, 4 na piraso ang ating huli. Ayos na ito, pamprito. So nalaglag pa yung isa. Tatlo na lang naiwan. So ayan na, meron pala tayong hinanda na kawil. Pain na natin ang buhay para tayo, baka tayo makadali. O baka tayo makahuli ng malaki. So guys, ayan o. Ihagis natin. Yun.
Alright. Dahil lang natin na kainin yung kawil natin na inarya na yun. Habang hintay-hintay tayo ay mangawil tayo ng maliliit. Yun, huli na naman. Matagal tayong hindi nakabalik dito guys sa ating payaw. Kaya yung mga kalapato ay makain sila. Oh. Apat. Okay, area ulit. Huli na naman. Ulit lang. Pakain sila ngayon guys. Kaya malabo ang dagat. Medyo loob kayo ang alon. Oh. Aroy, ang dami. Oh. Dami. Ito ka. Para mabilis ang ating tanggal. Mas lalim. Oh. Huli. Area agad. Area agad. Area natin ulit. Yun. I. Punuin mo. Punuin mo kaibigan. Punuin mo. Yan. Marami-rami ito. Oh. Wala. Pura isa. Aray. Aray.
Arya ulit. Nang makarami tayo. Arya lang ng arya. Ay, dyan na naman ang hangin guys, oh, ulan. Pero okay lang yan. Mamaya pag malakas yan, uwi na tayo. Yun! Yun! <laughs> Ay! Yun ang gusto ko. Yan ang gusto ko mga kaibigan. Oh. Ito ang gusto ko. Marami sila. May galunggong pa. Iwan na sumama. Dito natin ilagay. Dami. Prituhin natin ito mamaya bago ihalo sa gulay ah. Sarap to guys. Ayan, shoutout kay Coco Marti. Kay Kalingap Coco Marti. So, alright. Yan talaga. Oh. Okay, mahaba na. Guys, inaintay guys. Inariyan natin kawil. Pinahuli. Ano kaya ito? Malaki. Ah. Uy. Huwag ka pumunta dyan sa aking ano. Ay, laking torsilyo. Laking torsilyo. Laking torsilyo. Uy. Oo. Ah. Laki. Nagumuna yung aking kawil na bira-bira. Ha, laking torsilyo guys. Oh, ha, laki. Abuti hindi nalagot. Lagot. Naabot yung ating bira-bira guys. Nadaanan niya. Karya lang natin, dali agad.
Bira-bira natin, nadaanan. Bali natin yung ulo, kay matalas ang ngipin. Oh, grabing talas ang ngipin niya guys, oh. Laki, mag-isang kiloin ito. Huli kagad. Oh, <laughs> hay. Meron na tayong ulam, meron pa tayong pambinta. So, diyan lang muna natin ilagay. Nagugumon yung ating ano guys, bira-bira, nadaanan niya. Oh. Huli agad. Ibig sabihin guys, may malalaki sa ilalim. So, painan natin ito ulit at yagis. Ito, medyo malaki-laking pain. Check up muna natin kung ay may sugat. Baguhin natin yung tali, may sugat guys. Oh. Talas ngipin. Alright. Huli na naman guys. Kahit maliit, ulam pa rin to. Kay bagyo-bagyo ngayon. Oh. Ah. Nalaglag. Gadilim ng paligid. Nagbabadya ang ulang malakas at ang hanging malakas. Pero dito lang tayo sa tabi-tabi guys. Kaya hindi tayo gaanong ano. Pero pag sa laot, delikado sa laot to. Delikado ito sa laot guys. Huwag ka rin magumon. Magumon ka pa eh. So yan na nga guys, naabot na tayo ng ulan. Oh, paikot. Ayan oh. So dyan tayo uwi. So uwi na tayo. Baka lumakas pang hangin. So yan guys, lubog na ang araw. So alas 6:30 na. So pauwi na tayo. Ayan o, dumidilim ng paikot at ang paligid. So nakahuli na rin tayo guys ng ano, ng ating pangulam. Okay na yan. Alright, puro na tayo ng ating hook. O kawil. Ah. Meron na tayong huli guys oh. Yan, pangulam na. Saka may isang malaki tayo. Okay na yun, binigay sa atin ngayong araw. So piprituin natin yan mamaya.
Mumukbang na naman tayo. So dyan na yung ulan, no. So yan guys, dito na tayo. So punduan natin tong bangka rito. Tapos lalangoy tayo patabi guys dyan. Yun. Ah! Lalangoy tayo. Hindi tayo, para yung bangka ay na dito na lang. Hindi na natin dalahin doon sa tabi. Okay. Langoy tayo mga kaibigan kahit na malamig. Malaki ang alon. Yan o, gumugulo malaki ang alon oh. Yeah. Langoy, langoy. Oh, gumabasag ang alon guys. Ayan naman. Okay. Timing tayo. Pababo na. Abot na ng pa natin. Pero may agos. Oh, yan ang alon. Uah! Uy, may malaking alon. Preno tayo guys. Ayun, laki oh. Yeah. Tanggalin natin yung ating ipak. Ayan ang alon. Timing. Yan ang alon. Oh, laki. Buah! Yan, malaki. Aragay. Oh. <laughs> Ay, nabasag. Okay, nakatabi na tayo. Salamat at ligtas tayo nakalangoy. Kahit malalaki ang alon. Meron na tayong ulam, oh. Pero madilim na, hindi niya na nakikita ano.
So ayan guys, magasigang tayo. Ayan. Haluan natin ng malunggay. Ayan. Sigang natin itong ulo. Malaki.
Saan ito?
So yun na, kain tayo guys. Ang ulam natin itong huli nating barakuda kanina. Ayan. Yun, kanila yung buntot. Wow, sarap ng kain nila. Ayan.
Sarap ng sabaw.
Dito lang, layo na yan. So, kuha ka ng ano, yun yung asukal. Kaya patungan ko. Ayan.
Basa yan, eh. Basa yung asukal.
Pabayaan mo yan, basa.
So ayan guys, dyan lang kayo. Nood lang kayo sa amin, kain lang kami.
Meron mo yun?
Yung?
Sana.
Ano yan?
Ito.
Julins.
Hmm? Ano yung pang?
Julins.
Saan?
Kumain ka na.
Saan yung galing?
Ubos mo na isda ma? Ah.
Tapos wala pa ubos kanin mo.
Yung plato mo.
Ano lang ang tinik eh.
Wala man tinik yan. Buntot yan eh.
May lalagyan na naman tayo.
Gitna lang yan tinik niya.
May lalagyan na naman tayo ng tinik, ma'am.
Baka dito ito.
Hindi, mukhang kanin di. Tutong wala.
Kain ko. Tubig po.
Mapaparami ang kain ko nito.
Tubig. Po. Mainit?
Ha?
Mainit.
Mainit.
Lamig-lamig eh.
<laughs> Umuulan, mainit. Ito talaga so.
Oh, pawis na ako.
Ano talaga naghihigop ka ng sabaw? Kanin ka pa? Kain ka pa to?
Dami niyang kanin.
Hindi na, hindi na ako
Ito.
Paano nagkain sa kanina inihaw niya?
Pinampak. Suso.
Dalawa kayo nagkain.
So.
Ito. Ito kasi
Hmm? Sabawan mo eh. Pagbasa sabawan mo sarap man. Busa mo ng isda ah.
Ikaw.
May isda.
Ikaw nga.
Ako na.
Okay.
Lagyan mo ng sabaw. Ang kanin mo. Para may lasa. Akin yan ang kanin.
So yun guys, tapos na siya. Mag-shoutout na kayo. Shoutout na kayo.
Shout out po kay Ma'am Josh at kay Zaria.
Ayun na. So ayun, salamat sa pagsubaybay ng aming mga videos. Kay Nanay Esperanza, kay Nanay Benilda, yan, walang sawang sumusuporta. Sa Team Kalingap. Saka sa Team GSS Solid Supporters, yan, shout out.
Excuse me.
Sa Team GSS na palaging sumusuporta, sumusubaybay dyan, salamat. Saka sa sponsor ng GoPro natin, kay Ma'am Diyos, saka kay Suryam, yan. Thank you very much. Napaparami ang kain ko guys. Sarap ng ulam ko. Ulo ng barakuda na nahuli natin. Sarap.
Hugas ka na, oh.
Shoutout din kala kay Master Beno. Yung order natin na trigger, yung gatilyo ng pana. So wala pa nag-chat yung GNT. Antay-antay lang natin. Yun, bye-bye.
Bye-bye.